Naalala mo pa ba yung unang araw na natanggap ka sa iyong trabaho? Nandoon yung anticipation, yung pangarap at maging yung pag-asa na maisasakatuparan mo ang iyong mga mithiin. Habang sa iba, ang nakatulong naman sa pag-iisip ay ang kanilang mga pamilya. Ngunit habang tumatagal, dumating ang stress, pagod at ang kawalan ng amor sa trabaho. Tinatalakay natin ngayon ang quiet cracking at quiet quitting. Sa part 1, tinalakay natin ang quiet cracking at quiet quitting at ang epekto nito sa ating productivity. Ngayon namang araw na ito ay sisilipin natin kung paano maiiwasan at matutugunan ang burnout sa workplace. Kasama na rito yung sinasabing systemic na pagtugon. Ako po si Haydee Bernardo Sampang. Samahan mo kami sa panibagong edisyon ng Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Sa puntong ito, ating alamin ang mga usapin ng netizens at ng mga nasa workplace kaugnay sa quiet cracking at quiet quitting sa report ni Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Ibinuhos ng mga nagtatrabaho sa social media ang kani-kanilang hinaing kaugnay sa lumalalang work culture sa Pilipinas. Sa isang comment section, maraming empleyado ang nagsasabing imbis na ma-promote ay nadaragdagan lamang ang kani-kanilang trabaho. May ilan naman na respondents ang nagsasabi na pinapansin lamang ang kanilang pagkakamali kaysa sa sipag at effort sa opisina. Ayon naman sa iba, mababa na ang sahod ngunit ang trabaho nila ay panglimang individual upang sila ay ma-overwhelmed. Ipinunto rin ng ilang netizen na may crab mentality at favoritism sa kanilang mga kumpanya, dahilan para mawalan sila ng gana sa pagtatrabaho at bilang isang empleyado. May nagsabi pa nga na mas maayos ang work appreciation at work culture sa ibang bansa kumpara sa kulturang umiiral sa mga opisina dito sa bansa. Samantala, may ilan pa ngang nagbiro na mas mabuti pa raw mamasukan bilang isang kontraktor sa isang government agency dahil mas bumabaha ng pera rito. Sa huli, malinaw sa mga komento na nananatiling ugat ng quiet quitting ang iba't ibang aspekto. Kasama na dyan ang mababang sahod, kakulangan ng appreciation at hindi maayos na work culture. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ikaw ay patuloy na nakasubaybay sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Napakikinggan din tayo sa mga piling FEBC stations sa buong Pilipinas at sa bayang napapanood sa GCTV sa Channel 185 sa Cignal TV. Maaari mo rin itong maantabayanan sa mga piling social media pages ng mga FEBC stations sa buong bansa. Kasunod ng pagkakaroon ng awareness ng publiko sa usapin ng quiet cracking at quitting, ano nga ba ang mga pangangailangan ng mga empleyado para maibsan ang pagkawala ng interes sa kanilang mga trabaho? Narito ang pananaw ng ating psychologist na si Tofi De Jesus at makakasama niya si Bishop Reuben Abante sa isang makabuluhang talakayan.
At nagpapatuloy po ang ating pagsusuri. Nung po nakaraang segment po natin o nakaraang episode, pinag-usapan po namin ni Tofi ang tungkol sa quiet cracking at quiet quitting. Ito po mga terminology na ito, bago sa akin eh, no po? Pero napakaganda na dinefine sa atin ni Tofi De Jesus ang mga bagay na ito. Eh ngayon po naman, from quiet cracking, no, quiet quitting, pag-uusapan naman po natin yung burnout. <laughs> Okay? At nagbabalik po sa ating programa Pagsusuri ang psychologist na si Tofi De Jesus. Magandang araw sa iyo, Tofi. Welcome back.
Magandang araw po, Bishop. Thank you for having me here.
Yes. So, nung isang episode natin, pinag-usapan natin yung quiet cracking, tapos quiet quitting sa workplace. Ngayon naman, ano naman yung burnout at kailan nangyayari ito? Kinakailangan ba ay merong quiet cracking muna, pagkatapos quiet quitting, quiet, quiet lang yan, pagkatapos burnout na, yun ba yun?
Actually, more of the other way around, Bishop.
Oh.
Maburn out ka muna sa trabaho mo, kaya ka nagdi-disengage.
Ah.
Sinabi po kasi you're burned out, it means you're continuously creating an effort para sa iyong trabaho, pero wala ka nang nakikitang value dun sa bagay na ini-effort mo. Kumbaga, patuloy ka nagtatrabaho, pero tinatanong mo, may saysay pa ba?
Ayun.
O mayroon pa bang kinahihinatnan? Mayroon pa bang pinatutunguhan? Kasi ang akin lang, kumbaga, kung nakikita ko na ako'y trabaho ng trabaho and then wala namang saysay, walang pinatutunguhan, kaya pakiramdam mo, upos ka na.
Oo.
Kaya kumbaga, is burned out, maupos ka na.
Ayun, upos. Oo.
Opo. So kumbaga, you don't see anymore the value of the effort that you're exerting. Kaya ang nangyayari ngayon, pag burned out ka na, doon nagkakalamat, Bishop. Doon nagsisimula yung quiet cracking.
At pag nabuo na yung quiet cracking sa'yo, ang gagawin mo na lang is yung kung ano lang yung hinihingi sa'yo ng trabaho mo, yun lang gagawin mo, wala nang extra effort. Minsan, mas malala pa nga ang burnout dahil ang mangyayari lalo, you will just quit altogether.
Okay.
Pwedeng dumiretso ka sa ganun.
Ayun.
Okay?
Pero yung burnout, let me understand, yung burnout, ito yung may kinalaman sa aspirations mo nung ikay pumasok sa workplace. Kasi hindi naman maaalis yun eh. Okay? Nung pumasok at nag-apply ka sa trabaho mo, siguro fresh, fresh ka sa pag-aaral mo, excited ka, di ba? Pagkatapos pumasok ka, and you will have some aspirations kahit na anong dahilan mo, no? Eh, gusto mong lumago, gusto mong gumanda ang kabuhayan mo. So may aspirations.
Actually, dun po nagsisimula. Kasi ganito po yan, I do agree with what you're saying. Kasi pag nasa school tayo, if you will look at it, ang development natin sa school, linear. Yung tipo, pag natapos ka ng grade 1, alam mong grade 2, grade 3, pag natapos ka ng grade 6, alam mong high school, pag natapos ka ng high school, alam mong college.
Okay.
So pataas ng pataas, dire-diretso. Ang problema, hindi ganun yung pag nabubuhay ka na. Pagtatapos ka na ng college, pagdating mo sa trabaho, hindi porket nakaisang taon ka sa trabaho, ipopromote ka.
Okay.
Hindi porket 2 taon ka na, ipopromote ka. So, yung dating linear na pataas, dire-diretso, biglang nag-stagnate, biglang nag-plateau. So, habang nagpa-plateau siya, ang pakiramdam mo ngayon, where's the progress? What am I doing? Why is it that I am continuously exerting an effort, but the value of the effort that I'm giving is not reciprocated? So, sa ganung pagkakataon, naiisip mo ngayon na parang, what is this for? Why am I doing this? Lalo na kung kunyari nandun ka sa puntong pumasok ka, excited ka, yung tipong you are very enthusiastic, tapos yung boss mo walang paki sa'yo. O kaya yung working environment mo, eh talagang matindi ang crab mentality. Di ba? Minsan may ganito ugali ang mga Pilipino, Bishop, eh. Kung sino yung top performing, galit sa kanila yung mga tao.
So ang sinasabi mo eh yung burnout nagsisimula sa mga external forces. O ito ba nasa iyo mismo sa loob mo?
Yes. Hindi po.
Paano mo hinihiwalay yun?
Nagsisimula muna po ito sa kung ano muna yung mga nangyayari sa iyong kapaligiran. Now, from time to time, hindi mo naman automatic kagad na mai-incur ang burnout kasi meron kang mga self-defenses eh.
Okay.
Kumbaga may mga resilience ka na pwede mong panghawakan sa iyong sarili.
Okay.
Unfortunately, when the things become so repetitive, so redundant, katapos-tapusan, ultimo yung katatagan ng loob o resilience na meron ka, eh bumibigay na.
Okay. Alam mo, ako'y nanggaling din naman ako sa workplace, sa industriya, many years back. Iniwan ko yon <laughs> more than 30 years ago, no? And tumagal din naman ako sa aking workplace, 15 years. And I understood then na, alam mo eh, nagkaroon ng mga bagong technologies yung pagpasok niya, kaya nagbago na nagbago ang environment. So can you imagine, nung pumasok ako eh, yung aking section, dalawa lang kami. And then it became a department, and it became a division hanggang dumami na ng dumami. Pero ang pagkakaiba doon ay kasama ako at sinasama ako ng management upang ipaliwanag yung aming hinaharap. Ibig sabihin, binigyan ako ng lugar upang maintindihan ng workplace na management at yung tao mismo para mawala ito.
Ngayon po kasi, Bishop, hindi na po ganun.
Okay.
Management is more inclined to see what is the bottom line. Maswerte ka na ngayon kung kunyari mapunta ka sa isang kumpanya that really looks after your career. Kaya nga ngayon, ang prinsipyo ng mga tao, you are expendable.
Okay.
So pag kunyari, pag hindi ka na performing, pwede kang tanggalin, pwede kang palitan.
Ayun.
So dati kasi it's more of umaabot sa puntong talagang nagkakaroon ng loyalty to the company. And the company also does a lot of things to ensure that loyalty.
Oo.
Dati talagang pag nagtrabaho ka dyan, meron kang retirement na binubuo.
Yes.
Diba? Kumbaga kung alin yung serbisyo mo, talagang tatapatan ng kumpanya mo yan. Para nga naman pag nag-retire ka, eh, tipong meron kang komportableng mapagkukunan ng resources mo. However, nowadays po, Bishop, for example, nowadays may mga company na ganito ang practice. They partner, quote-unquote, they partner with you. So you work within their brand, but you are not their employee.
Ayun.
So, patuloy na kumikita yung kumpanya.
Okay.
Kasi kumbaga, ang nangyayari, patuloy kang nagsuserve for the company. Pero the company does not have any responsibility with you. Kasi you are not their employee. You are their working partner.
Hindi family, ano, walang ganong klaseng.
Hindi po ganon, oo. So,
Alam mo, nung araw, ang mga mission at vision statements, no, ay sinasama ang empleyado eh. Sinasama ang clientele. Ibig sabihin, ito ang gagawin namin, ito ang aming mission statement, ito ang aming objectives, ito ang aming purpose. Empleyado. Sapagkat sila ay hindi lang empleyado, eh, kabalikat sila. In fact, parang family. Pero hindi na ganun ngayon.
hindi na po. Kasi pansinin niyo po ngayon, di ba, marami ngayon ang nangyayari, end of contract pagdating ng 6 months. Yung tipong kung kailan malapit ka ng ma-regular, yung by law dapat ma-regular ka, biglang hindi irregular. Kasi kumbaga ang katwiran, you are a contractual employee.
Ayun.
Kaya for example, let's say, yes, you are a part of the brand. You are even promoting the brand kasi yan yung t-shirt mo, yung ginagamit mo sa araw-araw na pagtatrabaho is the brand itself.
Yes.
Pero hindi ka empleyado. So hindi nila responsibilidad ang SSS mo, hindi nila responsibilidad ang PhilHealth mo.
Ayun.
So ikaw lahat yon. So when the employee feels na parang there is a mismatch between the effort, talagang magli-lead po yan sa burnout. Kumbaga, pababa ng pababa yung job satisfaction mo, pakitid ng pakitid yung job growth na nakikita mo. So therefore, talagang mababurnout ka bilang isang empleyado. Parang matatanong mo sa sarili mo, so what is this for? What am I doing this for? Hanggang sa katapos-tapusan, you will just quit. Now, ang mahirap po doon, Bishop, hindi ito kagaya ng tipong nag-resign ka lang pagkatapos hahanap ka na uli ng bagong trabaho. Kapag na-burnout ka, nandyan yung tipong talagang parang ikaw mismo ayaw mo na munang bumalik. Kung parang ang katwiran mo sa sarili mo, ayoko muna.
Oh.
Parang anong sense na babalik ako? Anong sense na gagawin ko to? Di ba? Kumbaga iniisip mo, eh parehas din naman yan eh. Kung ano yung kumpanya ko dati, yung lilipatan kong kumpanya, ganyan din. Di ba?
And so however na hindi ito ideal, this is a real thing that comes to life, no? Sa atin. Reality ito. Now, let me bumaling naman tayo, no? Magmula sa workplace ng mga private sa gobyerno. <laughs> Okay.
Nako.
Pag-usapan ito, no? Kasi siyempre, halimbawa mayroong ahensya ng gobyerno na inaasahan natin maghatid ng serbisyo sa tao.
Mahirap po yan.
Okay? So, marami magtatanong bakit ganito? Okay? Pagkatapos wala pang pananghalian, sarado na yung bintana. Pagkatapos hindi pa alas 5, yun na, ganun na ang nangyayari. At napakahirap. Para bang imbis na institutionally, ito ang inaasahan mo sa ahensya na yan, pero wala na sapagkat kanya-kanya na sila. So ibig sabihin, itong pagiging burnout na ito pagkatapos leading to <laughs> quiet cracking at quiet quitting, masasabi ba natin na ito yung nangyayari sa mga government agencies natin, sa mga ahensya at institusyon?
Okay. Actually, sa ganyan po talaga, no, number one, mawawalan talaga ng confidence. Okay? Mawawalan po talaga ng confidence yung mga tao. Ang una pong mangyayari dyan is they will feel na parang they're being cheated. Okay? I am entitled to this service given the fact na ako ay citizen ng bansang ito at yung buwis ko ang nagpapasweldo sa taong yan. So dapat, kumbaga, may expectation ako ng serbisyo. Pero if the service is shortchanged, then ang mangyayari, the person will feel na parang so, wala na akong pupuntahan kasi gobyerno na nga lang yung huli kong aasahan sana eh. So once that there is already a strong limitation to what you will be getting, di siyempre, tataas ang sense of helplessness mo. Pag tumaas ang sense of helplessness mo, you will feel now na parang it's Di ba? Lalo na pag kunyari talagang yung mga taong ini-expect mo, eh talaga pang nagdi-display pa ng kumbaga talaga ipinapakita, pinapangalandakan pa kung ano yung kanilang lifestyle, eh medyo mahirap talaga ho yun. Di ba? There will be distrust and disgust on the part of the public.
Oh. Alam mo, naintindihan ko naman na ang tao, normal sa atin, sa ating pagtatrabaho, napapagod ka, nai-stress ka, nadi-disappoint ka. Eh, paano natin maiayos ito, Tofi? What are the things that should be in place in every work environment? Siguro may mga nanonood sa atin, nakikinig sa atin na mga management people, di ba? Mga nasa mataas na mga kalalagyan, institutions.
Okay.
What should they bear in mind para matulungan natin sila?
<clears throat>
Mangyayari ang burnout, mangyayari ang quiet cracking, quiet quitting. So what should they understand and what should they bear in mind?
Okay, number one, kailangan talaga lagi ng variety ng tao. Okay? I don't adhere to the idea of work-life balance kasi it will never be balanced.
Okay.
In a sense na ang 8 oras ng pagtatrabaho hindi pwedeng tapatan ng 8 oras ng paglalaro. Sa mundo ngayon, a lot of responsibilities that we have will not entail that there is really such a thing as a balance. But I would rather say that there should be proper representation of various things in your life. Ibig sabihin, kahit papaano, pakurot-kurot, meron kang nagagawa sa iba't ibang aspeto ng buhay mo, whether it is your physical self, your mental health, your spiritual health, your social interaction, your career growth.
Okay.
Kumbaga, unti-unti, dapat meron silang parte. Kumbaga sa ano po, parang pizza yan eh. Kailangan hati-hati. Mas maraming hati, mas maraming parte ng buhay mo ang naaasikaso mo. So I think yung mga employee assistance programs na ginagawa ng ibang magagandang kumpanya ngayon, they could look into that. They could look sa kung paano muna yung mga pwede nilang maitulong para magkaroon ng better representation yung mga iba't ibang bagay ng buhay sa tao.
Ayun.
So kung kunyari, katulad yan, yung mga ibang workplaces, may mga family day sila, o kaya for example, may mga sports activities, those are very helpful. O kaya for example, pag kunyaring may mga religious activities din, depende kung anong religion yung pinapractice within the company. So malaking bagay din because it also caters to your spiritual health. So I think sa mga kaagapay natin na nakikinig ngayon, ang pinaka-importante is that tignan natin ang buhay natin bilang isang multifaceted life. Marami tanging ang trabaho lang natin ang bagay na talagang umano sa atin, nagde-define sa atin, then hindi ito makakatulong sa kung paano tayo.
Ayun. Okay. Ibig sabihin ay we need to break the routine sa ating mga trabaho.
Opo.
Now, meron mga nagsasabi, eh para hindi mangyari sa iyo yan, you learn to love what you do. <laughs> Eh alam mo, may narinig akong sagot yan eh. How can I learn to love what I do? Hindi naman lovable.
Totoo po yun. Kasi realistically speaking, hindi lahat ng tao nagkakaroon ng proper matching sa trabaho at sa training na ginawa nila. In fact, maraming mga Pilipino ang underemployed. Ibig sabihin, yung kanilang skills ay hindi naman talaga tugma dun sa kanilang ginagawang trabaho.
Yo.
Pero wala silang makuha nung para sa skills nila eh. Kaya ang mangyayari, they will just settle for a different job just for the fact na may trabaho sila. Sa ganung pagkakataon, kumbaga, yung tamang mindset formation na lang po ang gagawin natin.
Yes. Okay.
Yung idea na tipong ang trabaho ay trabaho lamang, iba pang bahagi ng buhay mo na pwede mong i-enrich.
Uh-huh. Yes.
Kumbaga, i-compensate na lang ng ibang mga magagandang aspeto ng buhay mo.
Oo, oo. Yes. Okay. Alam mo, napakaganda nitong ating mga pag-uusap so that we can be able to equip, no, ang mga workplace ng mga management, no, o middle management at mga rank and file kasi sila naman ang bumubuo eh, no? Alam mo, nakakita ako dati ng mga work environment na parang hindi tinitingnan yung gayon. Okay? Yung mga boss, abay ano sila eh, yung bang on the level lang sila. Okay? At yung mga rank and file, parang hindi sila rank and file, itinataas ang kanilang pedestal. Maganda rin siguro yun, ano? Hindi ba?
Actually, marami naman na pong kumpanya na nagsumusubok po ng ganyan. Another thing na kailangan tanggalin natin sa kultura talaga natin is yung idea na ang binabayaran mo is yung oras.
Yes.
Instead, dapat ang binabayaran mo is yung expertise.
Oo, oo. Yes. Oo.
So, sa mga ganung pagkakataon, ano, lalo na kung kunyari natututunan ng mga management na ang talagang binibigyang halaga ay yung expertise na dinadala ng tao sa kanyang trabaho, mas natutulungan yung tao nun. Tapos may konting autonomy, meaning ikaw mismo meron kang flexible working schedule. So kumbaga, hindi lang yung puro trabaho ang pinagpopokusan mo. May to be with your kids, o kaya meron kang work from home arrangement.
Ayun.
Malaking bagay eh, nang magkaroon ka ng variety ultimo doon sa working environment na iyong ginagawa.
Tama. Nung simula nung many years back, pinag-uusapan yung quality, nagkaroon ng mga quality circles within companies. Eh, hindi lang quality yung kanilang produkto, kundi quality yung kanilang serbisyo. Even as a family, they can bring quality to their clientele. Ito ay siguro isang paraan kung paano mabawasan itong tinatawag nating burnout, di ba? Yung quiet cracking at quiet quitting. What do you say?
I definitely agree with that. Importante po talaga na tipong we then look first on what is the real values na kailangan natin bigyang pansin. Kasi pag kunyari, we are just looking at the bottom line is their productivity, eh talagang tipong we are forsaking the value of the people working to achieve that level of productivity. So I think enhancing the people that you work with is more important because as long as people are happy, they will be working more properly.
Well, that's good. And if people are happy, if the workplace is happy, happy ang clientele, happy rin ang kabuhayan. <laughs> Okay, thank you so much, Toffee. I think napakayaman ang pinag-usapan at nakaambag tayo sa mga gandang kaalaman at karunungan ng ating mga kaagapay. God bless you, Toffee. Thank you so much. Magbabalik po ulit ang ating pagsusuri.
Thank you po, Bishop.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Maganda po ang ating pinag-usapan tungkol sa mga nangyayari sa workplace. Merong burnout, merong quiet cracking, merong quiet quitting, ang mga ito. At sana po nasundan po ninyo ang ating segment na ito. But let me point out some things na po mula sa Ecclesiastes, ang sulat po ng marunong na tao, pinakamarunong in fact. Sa Ecclesiastes chapter 5 and verse 19, ito po ang sinasabi, "Every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor. This is the gift of God." Lahat po tayo merong kaloob ng Diyos na lakas, mga abilidad, mga katangian upang magkaroon po tayo ng maganda na kabuhayan at pag-angat sa mundong ito. However, doon po sa Ecclesiastes chapter 12 and verses 13 to 14, ito po ang conclusion ng lahat. Hear the conclusion of the whole matter. Fear God, keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Matapos po ang lahat siguro ng ating iniisip, mga engagements natin sa workplace, sa lipunan, ano po, sa ating mga komunidad, sa ating mga kabuhayan. Maganda po ito at lahat tayo may abilidad. Pag-aaral, pagtatrabaho, ano po, upang tayo makaganap ng mga bagay. Subalit, higit po sa lahat ng ito, isipin po natin, ang lahat po ay inihaharap natin sa ating Diyos. At dapat ay mabalot Pag-iingat na ang kanyang kaluguran ay magampanan po natin at magawa natin at kung ano ang tungo sa kanyang luwalhati. Ang bagay pong ito ay kinakailangan nasa ating kaisipan at nasa ating kalooban, saan man po tayo at ano man ang ating ginagawa. Ikaw man ay nasa private enterprise o nasa government at kahit nasa mga ministry, sa mga churches, isipin po natin ito. Ano po? At ang biyaya po ng Panginoon, sa kung ano man ang ating abilidad sa mundong ito, sa biyaya po ng Panginoon, tayo kumikilos upang ang lahat ay tumungo sa kanyang kaluguran at luwalhati. Kaya po sa bagay na ito, anuman ang ating hinaharap, magkaroon tayo ng burnout, magkaroon tayo ng quiet cracking or quiet quitting, ang lahat po idulog natin sa ating Diyos. Ganyan po ang reality ng ating buhay.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Binigyang diin ni psychologist Tofi De Jesus na mahirap ang pagkakaroon ng work-life balance. Pero mahalaga anya ang pagkakaroon ng malinaw at maayos na representasyon ng mga bagay na ating pinahahalagahan, interes at maging ng ating pananampalataya. Kasama rin dito ang pagtugon sa pinakaugat ng dissatisfaction sa isang empleyado at ang maayos na komunikasyon sa supervisor, maging sa mga katrabaho para ito ay masolusyonan. Nariyan din po ang kahalagahan ng mental health check, pagpapataas ng moral ng bawat empleyado upang makatulong para maibsan ang nasabing insidente ng quiet cracking at quiet quitting. Pero para naman sa ating pananaw na nasa middle management, mainam din ang pagkakaroon ng reality check ng isang mga empleyado. Ang iyong puso o calling kumbaga ay nasa trabaho pa ba o kailangan ng malalimang pagsusuri sa iyong mga ninanais sa buhay? Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ito po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.